Diba?
Perfect nga naman talaga dahil we are flexing our personal fitness trainer, si Sir Vincent Zeo Manalili.
Ayan. Yes. Vincent Zeo Manalili.
Or we can call him Coach.
Ayan. <laughs> Oo nga, coach nga naman.
<laughs> Diba? Ganun, Coach ang tawag nila. Good morning, uh, Coach
Yes. Good morning
Morning po.
Vincent.
po.
How are you?
Yes.
I'm all good po, all good.
Oo, all good talaga kasi kita mo naman, flex na flex ang mga muscles ni Coach, ibang-iba.
Yes. Oo. As you can see, di ba?
Kailan po po kayo nag-start na maging isang fitness trainer?
Actually, just uh, a year, hindi, parang couple of months ago.
Couple of...
Mm.
What? Couple of months lang talaga?
Mm.
Pero matagal ka na pong nag, nag-gym.
Pero even,
Ah, around mm, eight, nine years now? Mm.
Oo.
ah, eight, nine years ka na.
Nine years? Lumalamon pa lang ako niyan.
Tapos, bigla lang pumasok sa'yo na gusto mo maging fitness trainer, trainer a year ago lang.
Mm-mm.
Mm, no, parang medyo matagal na siyang naka, medyo matagal na siyang ano, na, na nasa isip ko.
Nasa isip.
Mm-mm.
Oo.
Pero hindi ko siya parang pinapursue. As in, nag-open lang talaga ng doors.
Oh. So, ano yung mga pumigil sa'yo dati, Coach, na parang, oh, wag muna?
Ah. Oo. Hindi mo na itutuloy.
Hmm, hindi kasi ako yung type ng person na like madaldal or ano.
Oo.
Pero like from time to time, say, let's say for example, may magpapatulong sa akin, papaturo, tinutulungan ko sila.
Oo.
Kaya, pero again, hindi ko parang pinursue na mag, oh, yes, yeah.
Maging isang trainer talaga. So, parang nandyan lang, uy, Vincent, pahelp naman ako.
Mm-mm.
Paano tong ganito?
Paano to?
O sige, eto ang gawin mo. Mga ganon.
Ilang reps to?
Ah, <laughs>
Oo, hanggang sa ginawa mo na siyang profession.
Ganon.
yes.
Oo.
Oo, nung ginawa mo na siyang profession, Coach, ano naman ang itsura ng isang araw ng isang fitness trainer?
Oo.
Mm.
Kamusta naman?
Oo.
So, sa isang araw, what it would look like is, so mag-prepare ka ng programs, mag syempre, as an in-house for Royal Fitness Hub, uh, mag-iikot ka ng clients,
Oo.
Mm-mm.
and then, um, kakausapin mo sila, weigh-ins, mga curate ng mga program, mag-usap kami kung ano yung mga kailangan nila, um, parang interview.
Mm. Mhm.
So,
Oo, oo.
Mm.
para malaman ko kung um, ano yung fitness level nila, ano yung um, may concern sila na kailangan mai-assess before proceeding na mag mag-start ng ano nila, path nila towards fitness.
Mm. So, daily yan na ganyan yung ginagawa ninyo.
Ayan. Oo.
Tapos, di ba sinasabayan nyo rin yung mga clients?
Uh, from time to time, pero minsan kasi mahirap sabayan kasi kailangan ko i-observe yun.
Mm.
Oo, oo. Kung tama ba yung ginagawa nila or
So, oo. <laughs> Oo.
Oo.
hindi.
Ah, kapag ano, kunwari kailangan ko po ng coach, may gym na po ba kayo or pwedeng kahit saang gym?
And um, for me, in-house po kasi ako ng Royal Fitness Hub.
Ah, oo, house.
Mm.
In-house.
Yes.
Ang tawag dyan, nasa loob ng bahay.
Loob ng bahay. In nga, wag ka mag-out.
Pero kapag ah, hindi, outhouse.
Outhouse.
Yeah.
<laughs> Just, oo.
<laughs>
So, eto nga, marami din po bang mga misconception, coach, pagdating sa mga personal fitness trainer, trainer?
Yes.
And if so, ano po yung mga kadalasan na naririnig nating misconception?
Mm. Ah, madalas na misconception is, um, paano ba yan? Magician kami, gano'n. <laughs>
Ah, okay. Na parang kapag once na nandyan na, may abs
Oo.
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 Ab
ka agad
Oo.
ka na.
dapat.
Ganun yan.
Gumanon ka lang, may muscle ka na.
Pero ang ano kasi niyan, kung ano yung effort mo, yun yung results mo.
Mm.
Iga-guide ka lang namin. Pero ako kasi, I don't want to put pressure dun sa mga clients ko.
Oo. Yes.
Mm-mm.
Gusto ko ma-enjoy nila yung process.
Tama. Kasi 'di ba once na nandun ka na, parang ang feeling uh, na na ano napipilitan ka kasi
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
kailangan, hindi yung ginugusto mo kasi masaya ka.
Mm. Mm. Mm.
Parang nasa linya ng pelikula yan.
Mm-mm. Ano?
Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako?
Kailangan mo ko.
O kailangan mo ako dahil mahal mo ako?
Kailangan mo ko. Ah, pakatrin ka doon ah.
Ganon! Ganon siya. Very Milan ang peg niya.
Oo.
Oo.
Pero ano, um, ano yung mga biggest mistake na kadalasang ginagawa ng mga beginners kapag gusto nilang uh, mag-start na sa kanilang fitness journey?
Mm. Um, biggest mistakes, siguro yung basic is yung forms nila.
Mm-mm.
Um, nahihiya silang umapproach. Kahit, kasi for example, hindi ka kukuha ng coach, okay lang ka naman mag-approach ka.
Mm-mm.
Mag, magtanong ka, yun.
Magtanong.
Yun ang ano, huwag kayong mahiya. Kasi hindi, hindi naman namin kayo kakainin o <laughs>
Yun pala sana ang ginawa ko.
Oo,
aanuhin.
Yun na lang pala sana ang ginawa ko.
hindi i-judge.
Hindi na lang sana ako nag-avail ng coach.
Oo, they will help you. Hindi ka nila i-judge.
Ang ginawa ko na lang pala sana, nagtanong ako na po pwedeng gawin.
Oo.
Libre pa yun.
<laughs> Oo
Hindi,
<laughs>
nga.
pero sy- syempre, iba pa rin pag nakatutok na kami.
Oo. Natuto.
Oo,
Oo.
Oo.
kasi ah, binabantayan namin kayo and personalize yung programs niyo.
Mm-mm.
So, yun yung parang advantage ng may ano
See. Yes.
Mm, yeah, advantage.
personal trainer.
Yes.
Oo. Ano po yung ah, pinaka-enjoyable moment or pinakamasayang part sa trabaho ng pagiging isang fitness ah, trainer?
Mm, of course, yung makita mo yung progress ng clients mo. Um, ito yun sa weigh-ins namin, yung mga progress pictures nila, P R days or personal record days pag um, magko-compound lifts or yung magbubuhat na sila tapos medyo tumataas na yung weight.
Oy, magbubuhat.
Ah. O, mag-weights na. Iba po ba yung maggige ay magbabawas ng timbang at magbabawas ng fats?
Oo.
Ah, yes.
Ano pong pinagkaiba nun?
Very different siya. Kasi pag sinabi kong maglo-lose ka ng fat, I mean, pag maglo-lose ka kasi ng fat, you're you're losing weight. Pero kasi
Mm.
Oh.
pag may weight training din tayo, we cannot say na naglo-lose ka lang ng weight kasi may possibility din na magi-gain ka dahil dun sa muscle gain mo.
Mm.
Ah.
Coach, may tanong lang ako, ano, eto bang pagiging isang ah, fitness trainer, kailangan meron kang exam? May in- inaaral ba ito?
Oh.
Or kailangan bang makapasa ka sa something?
Mm, may mga certifications po tayo.
Ah.
Oh, ikaw, anong certification na nakuha mo? First certification? Second certification?
Certification.
<laughs>
<laughs> Oo.
Birth certification.
Ay, hindi ko ata pwedeng sabihin yung ano.
Ah, hindi pwede.
Ah, hindi po.
<laughs>
Pero, pero may
Pa pero meron.
Mm, may certifications na.
certification. O, so hindi basta-basta na, ay, gusto kong maging isang ah, personal fitness trainer.
Oh. Oo, just because
Mm.
Let's go dahil naggi-gym naman ako.
oo, I have abs.
Mm.
Sige, pwede na, pwede na. Parang ganon.
Oo, 'di ba?
Na, pero there are some na hindi na sila dumadaan sa uh, certifications just because of yung level of experience nila.
Certification. Oo. I see.
Ah, pwede naman pala.
So, pwede naman yon.
Yeah, yeah.
Oo. Hindi, ano yung mga madalas na mga kwa natin, coach, yung mga injuries natin na nakikita at paano natin ito nakikiter?
I-encounter.
Mm, madalas na injuries is siguro yung sa mga lower back nila, mga joint injuries.
Mga matatanda na siguro yun.
Mm-mm. Pero uh, yeah, uh, as much as possible, we are here to avoid those injuries. So again,
Mm.
Oo.
um, prevention is always better than cure.
Mm, totoo.
So baka nangyayari 'to sa mga walang trainer ba mostly?
Hindi. Minsan kahit may trainer ka din, maaano pa rin siya kasi marami kaming, may mga factors pa rin kaming hindi makikita.
Ah, oo din.
Mm.
Mm.
Sa um, coach, gaano ba kaimportante ang ah, fitness? I mean, why do we have to go to the gym?
Yes. Gym.
Kasi 'di ba, ngayon parang yan yung nauuso eh. Dati wala namang ganyan, 'di ba?
Oo. 'Di ba?
Parang nung kapanahunan lang kakilala ko si Jet Li.
Mm.
Ay!
Oo, yung kakilala kong yun.
Oo, ano?
Hindi naman talaga, wala naman talaga silang gym-gym noon eh.
Oo.
Parang ang pagbatak lang nila pag pumunta sila sa farm or yung mga trabaho, nagbubuhat-buhat lang, parang batak na batak na.
Mm. Nagbubuhat lang, 'di ba?
Pero ngayon biglang nag-boom ang fitness centers.
Mm.
Oo, gaano ba ito kahalaga?
Mm. Kahalaga.
Uh, it's important na for me, sa perception ko lang, kasi I wouldn't want to impose again. Important siya sa akin kasi it helps it helps us function sa ano natin. So, like, like lagi kong sinasabi sa mga clients ko is kung ano yung dapat, kung ano yung nagagawa mo sa gym, maki-carry over dapat yun sa mga daily activities mo.
Mm.
Yan. So, kung nahihirapan kang um, tumakbo sa labas, or mapupunta ka sa mga times na may kailangan kang takbuhan or may kailangan kang buhatin, at least kaya mo.
Mm-mm.
Sa bagay, kung nakakapagbuhat ka na ng mga weights dun sa gym, kaya mo na ang ref.
Oo din. Kaya mo na, oo.
Pag maglilipat kayo ng bahay, oo, wait lang po ha.
Wah! Mag-isa mo, eh, ganyan mo lang, oh. Oh, tingnan mo.
Mm. Ganun lang!
Buhatin mo nga yung bahay, anak.
<laughs> Oo.
Ganyan ka lang, oh.
Ah, meron pang cabinet. Okay. Mm.
Okey, oh, 'di ba? <laughs>
Bakit kaya mo yan? Nagfi-fitness center ako eh.
Oo.
Ah! Di ba?
Ganyan mo rin lang yung nanay mo, oh. Chares, hindi.
Oo. <laughs> Pero nakakatuwa naman.
<laughs>
Coach, ano po yung mensahe natin sa mga nais maging isang fitness trainer at sa mga nais din na pasukin ang uh, fitness training?
Oo. Yes, mag-start.
Mm. For sa mga gusto maging um, coach or fitness trainer, pag-aralan nyo lang siya. Do, do your own research. Huwag kayong matakot. Huwag din kayong matakot mag-approach sa mga nasa industry na para hindi kayo mahirapan. Yun. Tapos, kapalan nyo lang lagi yung mukha nyo. Huwag kayo- <laughs>
Totoo yun. Kasi di ba kapag pumupunta ka sa fitness center, ang dami nila.
Oo,
Mm.
Ang dami nila, ma-overwhelm ka.
na-o-overwhelm ka, 'di ba?
Tapos ikaw pagpasok mo, parang walang-wala pa yung katawan mo.
Oo.
Di kita mo yung mga naglalakad dun, mga ganyan-ganyan.
Oo, ganyan na, oh. Ang lalaki.
Di ba? Parang you compare yourself. May mga naging ganun ka na rin po ba ng mga, ng mga clients na parang, ay, ayoko na kasi nakaka-insecure kasi parang
Mm.
Mm.
hindi ko yan magagawa.
Mm. Oo, madalas parang na-frustrate sila kasi hindi nila magawa yung movement. Ganun. Pero, again, dito kami para normal lang kasi na ma-frustrate ka, lalo na kung hindi sanay yung katawan mo or hindi siya like masyadong gumagalaw, mahirap mahirap na kunwari, like for example, mag-squat, nahirapan ka mag-squat, okay lang maging ano, basta andito lang kami para dalhin kayo dun sa ano na yun.
Goal.
Oo, dun sa goal na yun.
Oo, may narinig nga ako sabi, hindi lang ang fitness, hindi lang naman for gain.
Ano?
Mm.
Mm.
It's for mental health as well.
Oo.
Kasi maganda yung feeling na naila. Sabi ko nga sa'yo, ha, pag masama yung loob mo sa trabaho, mag-gym ka.
Ah, mag-gym. Okey, everyday na nga.
Oo.
Ay.
Kasi dun mo talaga mailalabas lahat ng sama ng loob mo.
Mm.
Kaya mo yan! Yes, coach! Ah, ah, gumaganon-ganon ka talaga.
Ay, oo din. Dun mo mailalabas lahat 'no, ibugso mo lahat.
Tapos ang nasa isip mo yung stress sa trabaho.
Mm.
Ayoko na! Ah, yung gumaganon-ganon ka.
<laughs> Oo, tas na nabawasan pa nag
Oo, pero okay lang maggaganon, magsisisigaw dun sa loob ng gym, coach.
Oo, hindi ba sasampalin ng ano
Oo.
Uh, basta wag lang maraming tao para hindi ka
dun? Ah, hindi ka batuhin ng bamboo.
Tinitignan.
<laughs>
Pero di ba akala ko ba pakapalan ng mukha?
Oo nga.
Chos!
Ay!
<laughs>
Di ba? O ngayon naman, coach, since nandito ka na rin lang naman, baka naman maaari mo kaming alayan ng ilan sa mga stretching na pwede nating uh, gawin.
Oo. Stretching.
Oo, kahit nasa loob lang tayo ng mga tahanan.
Oo.
Oh, okay.
Yes.
Sure.
Yes po, okey.
Oh, sure, sige. Paano po ba yan? Mag-split?
Wag naman.
<laughs>
<laughs> Paano ba?
Oo, paano po yung first natin? Simple lang, simple.
Alright. So, mag-start muna tayo from the bottom, then akyat tayo dito sa may arms na natin, or sa
Basic, basic.
Bottom,
shoulders natin.
Bottom.
bottom up.
Yes. So, we'll start with our ankle.
Mm-mm. Parang alak lang yun, ha? I like that. Bottom up.
<laughs>
Uh, push.
<laughs>
Alright, so we'll start with our ankles first. We'll do ankle rotations around, siguro sabihin natin eight reps one per uh, ankle tayo.
Ano po ang reps?
Uh, repetitions.
Repetitions, tama?
Yeah.
Mm.
Oh.
May idea ako.
Ah.
Ano po ba?
<laughs>
Ay, wait lang po. Ask ko lang question. Ano ba? Susundin mo ba yung reps or hanggang sa mapagod ka?
Hindi mo pwe- kailangan sundin ang reps kasi nakatayo lang naman yan eh.
Mm.
<laughs>
Ibang rep yun!
Ay, ay, ay! Mali, mali. Sorry, sorry. Oo, repetition
Ay, oh.
Ibang rep yun!
pala.
Na-late ako dun, ah.
Sorry, sorry. Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Uh, paano po, coach?
Oo.
Okay. So from here,
So, yung tanong niya kanina, okay lang, dapat susundin siya.
ah, ah.
Mm-mm, eight.
Ah, kasi warm up lang naman siya eh.
Oo.
Ikot lang.
One, two, three, four. Tumunog.
See?
Six, <laughs> seven, eight.
Pag tumunog, pilay?
And then switch your other leg.
Tapos, sa kabila. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
The eight.
Ayan.
Ah, nice.
Ah.
In fairness, ganda. Pakifocus nga po yung paa ni Angelica na nagro- nagro-rotate ng paa niya kasi naka-heels.
Diba? Sige. Kaya yan, kala.
<laughs> Oh, tapos po,
Then we'll start dito na sa may leg area na natin.
ah, uh,
So from here, high knees muna tayo.
Leg area. Walang alalay.
So two is to one. Again, ten naman na tayo dito.
ten.
One, two,
So that's two,
Ay, three,
three,
four.
four, ganon. Five. Ang saya, no? Six. Pinagpapawisan na ako. Wow, ang arte.
wow!
Wow, ang bilis ah.
<laughs> Seven. Disney Princess nga, di ba?
And then eight.
<laughs> Yeah, ay, ayan, okay na.
Then we'll start opening up our hips. So from here, open na dito.
Yeah.
And then
Agoy.
Oh, oh, okay, sige.
down.
Kailangan ko nito.
Wow!
One.
Bam!
One.
Para kang sumasayaw din,
Ah!
<laughs>
no? Oo, dala, ay, ganyan.
And then down.
Baba.
Yan.
Ah.
Para hindi kayo nahihirapan gumalaw dito sa may hips niyo.
Dito.
Yan.
Oh.
Madalas dito yung ano eh.
Nakaikot na tayo. <laughs> Five na siguro.
Oh, okay.
Ah.
Sa kabila na kasi madaya pag hindi natin nagawa sa kabila.
Yan. Ah, sa kabila din.
Ma- magsiselos yung right.
Driver.
<laughs> Oh, ano ka ngayon? Angelica, kaya mo, Angelica?
Oo nga. Teka lang. Oh, next step tayo.
Next.
No, <laughs> next step.
Then we'll do hip rotations.
Sa hips. Ay, eto, kaya mo to. Madali lang yan.
Kaya to.
Yeah.
Diba?
Mm-mm. Eto yung usual na ginagawa kasi sa mga exercises po,
Kailangan pa.
Ah, before you start a workout, it's important na mag dynamic stretching muna kayo.
ano. Dynamic stretching. Ano pa po ba yung ibang klase ng stretching at bakit may dynamic stretching?
So we have two. We have dynamic and static. Dynamic is, yun yung typical na ginagawa mo before ka mag-start. Reverse na tayo. <laughs> Before ka mag-start ng workout,
Oo.
Kala nyo ah. Yung...
para hindi mawalan ng tension yung katawan. So, s- nasa
Katawan.
Ah.
tamang balance ka lang ng loose and medyo tense.
Oo. Oh.
Oh.
Na-enjoy ko to.
Oo nga.
<laughs> Pag hula hoop ta, hula, hula hoop.
Pwede bang ganito na lang?
Then last natin, dito na tayo.
Oh.
So, arms are
Tapos, sa arm. Ah. Fly, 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 the butterfly. In the garden, it's flying high. In the meadow, it's flying low.
Yeah.
Ba't iba yung sa'yo? Ganito yung kay Angelica.
Lilipad na.
<laughs> Paano?
Para ka namang nagsiswimming.
Patayo.
Oo. Coach, ano po ba yung mga dapat nating alalahanin kapag pumupunta tayo sa isang ah, fitness center?
Yes.
Yung damit, yung sapatos, anong klase ng sapatos, ganun po.
Mm, so always, yun, always wear proper attire. So you can wear mga dry fit na t-shirt.
Mm.
Uh, mga jo- sa sa pambaba niya naman, you can wear shorts, um, joggers, leggings sa mga babae or cycling.
Mm-mm.
Yeah.
Mm-mm.
Sa shoes niyo, you can wear rubber shoes or sa iba, mas prefer nila flat shoes. Yeah.
Mm.
Mm, hindi ba pwede ito?
Pwede naman.
<laughs>
<laughs>
Ewan ko na lang kung may paa ka pa.
'Di ba? Yung yung rubber shoes kasi narinig ko one time na hindi mas okay na yung, 'di ba, yung rubber shoes kasi na usual na ginagamit natin, may heel siya.
Mm. So, depende pa rin dun sa workout na gagawin mo.
Oo.
Kung tatakbo ka, okay lang na mag-rubber shoes ka. Pero kung, for example, mag, magda-deadlift ka or magsa-squats ka, always better to wear something na flat like Vans, Converse, mga ganun.
Pwedeng socks lang.
Wow.
What?
Ay.
Sa stretching, oo.
Uh, pwede ka mo ta- <laughs> Oo.
Oo, pero yung iba kasi nakikita ko pag nag-weights,
Oo.
Sa iba, pwede kong payagan ng gym nila.
nakita Oo, wag lang mga moy.
I see. Deadlift. Alam mo yung deadlift?
Hindi, ano po yun?
Yun yung kapatid ni Deadpool.
Paul. Ayan na naman tayo, Miss Bea.
Hala ka.
<laughs> Ang daming baon.
Kaya nga, oo. Anyway, Coach, maraming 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 salamat po sa pagpapaunlak ng aming imbitasyon.
Yes po. Thank you so much po.
Baka may nais po kayong uh, batiin, i-shout out, ayan, at saan po kayo makokontak kung sakali man na nais ng mga ka-M B natin ang mag-avail ng services ng isang fitness trainer.
Batiin. Yes. Isang fitness trainer.
So you can always visit us sa uh, Royal Fitness Hub. We are we have our Facebook page, and then Royal Fitness Hub, and we are located at Crown Legacy po.
Um, personal.
Ah, for personal, you can message me on my Instagram, uh, Vincent underscore Zeo. Pero yung O doon, zero yun.
Zero.
<laughs>
Ayan. Sa baba.
Oh,
Tapos email, Coach?
Uh, email, you can contact me at v manalili fourteen at gmail dot com.
email po.
Ayun. So, sa mga ka-M B natin na handang-handa na at decided na talaga na magpapayat, oo, at responsable sa desisyong pinili, siguraduhin nyo, o contact-contact na tayo ng personal trainer kasi it's different, no?
Ayan. Oo. Yes, maging fit na this year. Oo. Pinay oo. Ano? Oo. <laughs> Oo. Yes.
Kasi, di ba, Coach, kahit na lumalabas sa, hindi nakakapunta sa gym yung mga client, pwede pa rin silang humingi ng routine, no?
Mm. Ah, pwede naman.
Sa bahay. Mm.
Oh, di ba?
'Di ba? Kahit saan pwede mo nang ma-achieve ang iyong body goals.
Nakakatuwa. Ikaw, kailan ka mag-gym?
Um, alam mo, nag, Miss Bea, nag-set ako last year, pero niloko ko yung sarili ko.
Oh. Hanggang ngayon ba?
Hindi naman. Eh!
<laughs>
Hindi na.
Itutuloy mo na this year?
Oo, itutuloy ko na po this year. Wait lang, puyat lang to.
Yan.
Pero, teka.
Lalaban. <laughs> Lalaban tayo, kamo, oo.
<laughs> Oh, lalaban tayo, kala nyo. Ah.
Anyway, mga ka-M B, yan ang ating OHMYJOB. Kilala